Hi, miss. Ah, miss. Naiisip mo ba ang naiisip ko?
Ah? Naiisip ka, kuya?
Miss, may kasama ka?
Wala.
Miss, pwede ko bang ipasok ang matigas kong pag-ibig sa madulas at masikip na butas ng iyong pagmamahal at isagad ang aking pagkaseryoso? Handa akong iputok at isabog sa loob ng iyong puso ang aking mainit na katas ng pagsuyo.
Grabe ka naman manligaw, kuya. Salita mo pa lang para maabuntis na.
Dahil ang pag-ibig ko sa iyo parang kagat ng lamok, hindi mo mararamdaman pag hinusok.
Bastos.
Parang kahoy na, sobrang tigas. Ah, mahal.
Wow naman!
Ang bango-bango mo ngayon ah.
Oh, ano ibig mo sabihin?
Eh, syempre, alam mo na. Uminom ako ng Robust. Ready ready na to. Parang kahoy na, sobrang tigas.
Tumigil ka, meron ako ngayon.
Ano ba naman yan? Kung kailan pa naman ready ready na. Pwede na nga sabitan ng kaldero sa sobrang tigas. Dapat talaga dalawa ang asawa eh.
Sira ulo.
At bakit naman?
Para pag hindi ka pwede, edi may isa pa.
Ah, ganun ah. Subukan mo lang.
Kailan pa ba nag-umpisa yan?
Kanina lang, umaga.
Baka naman pwede pa yan. Kanina lang palang umaga eh.
Ikaw talaga? Minsan ka lang maripasan eh. Gusto mong magkulay pula tong higaan natin.
Eh paano naman kasi hindi mo agad sinabi kanina? Paano to? Anong gagawin ko dito ngayon? Hindi to lalambot hanggat hindi nakakapasok.
Alam mo, may solusyon ako para dyan.
Ano yun?
Diba, meron tayong tube ice dun sa ref?
Oh.
Ang gawin mo, kumuha ka ng tube ice tapos ipasok mo yan dun. Sigurado lambot yan.
Grabe ka naman. Tube ice talaga?
Oo, kasya lang naman talaga sa tube ice yan.
Grabe ka sa akin ha. Dali na, isa lang naman eh.
Hindi nga pwede. Ulit mo ah. Alam mo, mas mabuti pa. Pumunta ka doon kay Kumare.
Oh, ano naman gagawin ko dun?
Magdala ka ng five hundred, doon ka muna umiscore.
Sari-sari ka naman ang naiisip eh.
Hindi nga, seryoso.
Sigurado ka?
Oo nga. Para masolusyonan yung problema mo.
Wow naman!
Sigurado ka ha? Baka naman galit ka.
Hindi nga. Sige ka, baka magbago pa isip ko.
Eh ang tanong, papayag naman kaya yon?
Oo, papayag yun. Basta sabihin mo, pinapunta kita doon kasi meron ako ngayon. Alam niya na yun.
O sige, sabi mo yan ha.
Wow naman!
Sana all.
Ah, ito five hundred oh. Basta pagdating mo doon, ibigay mo yung five hundred sa kanya, tapos sabihin mo, pinapunta kita dahil meron ako.
O sige, salamat.
Sana all.
Tao po. Tao po.
Rihubo!
Hubo.
Oh,
Boom! The unboxing was pure.
ano kailangan mo?
Yung katawan mo, este. Pinapunta ako dito ni Mare mo. Kasi meron siya ngayon.
Oh, eh, hindi naman ako nagtitinda ng napkin.
Hindi, ibig ko sabihin eh, sabi niya kasi, pagdating ko daw dito, sabihin ko daw sa'yo na pinapunta niya ako kasi meron siya ngayon. Alam mo na daw yun eh.
Ah, ayun ba? Oh, may dala ka pera dyan.
Meron, five hundred.
Ay, kulang yan pare.
Ay bakit? Magkano ba dapat?
Isang libo.
Ganun ba? Eh sabi ni Mare mo, five hundred lang daw.
Hindi, isang libo talaga.
Nako, paano kaya to? Baka naman pwedeng five hundred muna, sa isang araw na lang yung five hundred.
Aba, marunong ka din pala ng Indian style, pare.
Anong Indian style?
Hulugan. Hindi pwede, pare. Baka hindi mo bayaran yung kulang, eh, mahirap na. Eh, pag ganyan pa naman, nakakahiya naman maningil. Siyempre, di ba? Pag naningil ako, ang sasabihin ko, uy, pare, yung bayad mo sa kasta. Di ba? Ang sagwa pakinggan.
Kaya nga eh. Pero babayaran naman kita.
Ay, mahirap yan. Mahirap pagtiwala sa ganyan. Umuwi ka muna at kumuha ka ng pandagdag.
Eh siya, sige, kukuha muna ako ng pandagdag. Babalik agad ako ha, maligo ka na.
Sige, aantayin kita.
Mahal.
Oh, and- andito ka na agad. Ang bilis mo naman. Paano mo ginawa yun? Kung sa bagay, hindi ka naman talaga umaabot ng limang minuto.
Wala nga, hindi nga ako naka-score eh.
Eh, bakit?
Eh, kulang yung dala kong pera eh. Ayaw pumayag ni Mare ng five hundred eh, isang libo daw dapat.
Eh, pambihira naman siya. Pag siya ang meron, five hundred lang singil ko sa asawa niya. Tapos sisingil ka ng isang libo.
Sira ulo.
May araw din siya. Pag siya nagkaroon, dalawang libo sisingilin ko sa asawa niya.
<laughs>
Pangit ng basketball.
Hello, B!
Panibago ka yata ngayon.
Ano ninibago ka? Puta na mo, gusto mo palagi dito? Ha?
Parang basketball.
Hello, B!
Panibago ka yata ngayon.
Ano ninibago ka? Puta na mo, gusto mo palagi dito?
Siguro.
Anong birthday month ka? January, malambing, masarap magmahal pero madali magsawa. February, super moody, madali ma-in love, ma-effort. March, masarap magmahal, madaling ma-fall, yun nga lang grabe magalit. April, malandi ka pero loyal naman. May, madali kang mainis pero madali lang suyuin. June, playboy girl pero pag nagseryoso, grabe. July, hindi showy, medyo tanga sa pag-ibig, madali ma-in love. August, masarap kasama, hindi showy sa love. September, stick to one pero laging naloloko. October, mapagmahal pero pag niloko mo, lagot ka dito. November, gusto niya ma-effort kaya pag hindi, madaling magsawa yan. December, medyo madrama sa relasyon pero malambing at masarap magmahal.
Sana.
Mahal. Mahal, gising.
Bakit?
Lakas ng ulan sa labas, oh. Malamig.
Oh, tapos?
<laughs> Alam mo na, pag malamig, masarap magpainit.
Tumigil ka? Hindi pwede.
Ikaw naman, ang lamig-lamig ng panahon eh. Sige na, isa lang naman eh.
Hindi nga pwede.
Eh bakit nga?
Kita mo nasa evacuation tayo. Anong gusto mo, live show?
Hello, Albert Fernandez.
Oo, sige.
Talaga? Ayos, tagumpay na naman. <laughs>
Pero bilisan mo lang ha, marami pa kasi akong gagawin.
Ha? Eh, sabi ni pare, kainin ko daw muna eh.
Walang ka. Sinabi niya yun?
Oo nga.
Sigurado ka? Bakit naman niya sasabihin yun?
Ah, ayaw maniwala. Kahit itanong mo pa, nandiyan pa yun, hindi pa nakakasakay.
Sige nga, tanong ko. Babe, papakain ko ba ito kay pare?
Oo, pakain mo na.
Wow naman!
Oo, di ba? Sabi ko sa iyo eh.
Eh babe, paano ikaw mamaya?
Ipakain mo na yan at umay na ako dyan.
Oo, sige.
Talaga? Ayos, tagumpay na naman. <laughs>
Pero bilisan mo lang ha, marami pa kasi akong gagawin.
Ha? Eh, sabi ni pare, kainin ko daw muna eh.
Walang ka. Sinabi niya yun?
Oo nga.
Sigurado ka? Ba-